Mga kapatid, itong video kong ito, ako po ay magpapasalamat. Magpapasalamat po ako sa inyong lahat, sa mga tumutulong sa akin, sa mga subscribers, sa mga viewers. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako aabot sa ganito. Thank you po sa inyong lahat at hindi ko na po kayo isa-isa pa po dahil sa napakarami ninyo. At pasalamat din po ako sa aking mahal na asawa. Thank you po sa inyong lahat, sa inyong tulong. Maraming maraming salamat po. At ito na po, nakamit ko na. <laughs> May dollar sign na po ako. Thank you sa inyong lahat. Ang inaasam ko, naabot ko na. At sana po, patnubayan pa po ang aking YouTube channel at lagi niyo po akong suportahan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.